Hindi sumasagot. Te-text ko na lang.
Andrea, tawagan mo ko si Ate Didang. Tatawagan ko si Colleen.
Sige.
Manuel!
Walang hiya ka! Wala kang karapatang pumasok dito sa pamamahay ko!
Jessica!
Sige, ididemanda kita ng trespassing!
Ididimanda naman kita ng kidnapping!
Wala!
Manuel!
Sige! Sige, wala nga sila dito, mapapahiya ka lang!
Jessica!
Sige, isama mo pang assault!
Manuel! Ano? Saan ito gagawin mo, ha? Itatapon mo ako sa pool? Bagong-bago, ha?
Hindi! Hindi ko dudumihan ng maitim mong budhi ang pool ko! Ito! Ito! Ito para sa'yo! Ah! Yan! Yan sa'yo, yan!
Di sumasagot si Ate Didang.
Pati si Colleen.
Ganito. Kapag dumating yung mga ka-meeting natin, we will proceed with the meeting. At pag dumating naman si Felma, let her catch up na lang. Marami tayong kailangan pag-usapan.
Okay po.
Ano, ha? Yan! Yan bagay sa'yo! Ah, walang hiya ka! Nay! Ikaw! Ha? Walang hiya ka, Hazel!
Nay! Nay, tama na po, please!
Ah!
Huwag niyo na po patulan, Nay!
Anak!
Please! Huwag niyo na patulan, Nay!
Anak, hindi anak. Okay na ako, anak. Ah! Ah! Fiona, huwag kang anak ko! Ah! Walang hiya ka! Ah! Ah! Diyos ko po! Ay! Ay, bitawan mo! Bitawan mo, ate ko! Ah! Hindi ka titigil, ha? Ah! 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 Wala nga sila dito! Umalis ka na! Umalis ka na! Ah, Didang! Didang! Anong gagawin mo?
Ako nang bahala dyan!
Anong gagawin mo?
Sumusobra ka na! Ha? Kanina pa kita pinipigilan, ayaw mong tumigil, ha?
Anak! Anak!
Ha?
Anak!
Dito ka!
Anak! Anak! Anak, nasaktan ka!
Ha?
Oh! Anak! Umalis ka na! Umalis ka na!
Tumigil ka!
Anak! Alis!
Walaya kayo! Babalik ako kayo! Hanggang di ko na babawi mag-ama ko!
Umalis ka na!
Jessica!
Umalis ka na!
Manuel!
Alis! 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 Anak! Alis! Anak, okay ka lang. Anak.
Okay lang po ba kayo, Nay?
Oh, ah, okay lang ako, anak. Didang! Didang, halika! Kulin! Dali na!